Saka kay Boss Van.
Boss! Ba't nandito ka, boss? Oh!
Nalipat na dito, boss eh.
Pusa, hinahanap kita sa Sabalo eh. Ba't nandito ka ngayon sa Ugbo?
Wala, ayaw na tayo dun pupwesto nung nagpapaus.
Ba yan? Pilipino nga naman, oh. So, tropa, nakita natin si ano, tropa natin ano, nag-trending na slushy. Alam mo yung nag-trending natin na slushy.
Naghahanap tayo dun, boss. Malapit dun, naghahanap tayo. Baka meron dyan, available na malapit sa Sabalo ulit, maglalagay tayo dyan.
So, bakit nawala yung ano mo doon, tindahan mo doon?
Hayaan mo na sila. <laughs>
Sayang, nakilala sana yung ano, no? So, nakita natin sa ano, actually, nagba-vlog tayo dito sa may Ugbo. Isa to sa mga nagtrending ko na ano, nako. At kay Kaputrip, kay Ma'am Lane, kay Bigotillo, halos lahat ng vlogger eh, nagtrending siya. Eto, nagbabalik. So, nasa Ugbo siya, makikita mo siya. Anong yung katapat nito? Katabi niya yung ano?
King of Street.
King of Street Pride po siya. Ang katapat niya lang po. At meron din po siyang katapat dito, puto bumbong.
Yan, yung mga puto bumbong, yan, katapat niya.
Tabi ng basketball court.
So, tabi ng basketball court. So, Paraiso.
Paraiso Court po. Paraiso Court, Barangay 97 po.
Yan, tapos sa mga may order pala sa atin na unit, stay put lang kayo. Malapit na. Konting tiis na lang, malalabas na yung mga unit nyo. Mga nag-franchise ng machine, yan. Konti na lang, malalabas na yung mga machine.
Ito yung nag-trending sa atin. Almost 5 million views yung ano natin dito eh, kay Sir Dave. So, mamaya order tayo ulit. Grabe, simula nung nakilala to sa social media, marami nang nausong slushy ngayon. At ito, isang patunay ang social media marketing is malakas talaga. So, yan, ang daming tao. Halos lahat nasa kanya. Buti, boss, di nababasag, no? Rubber mallet naman pala yan, eh, ba?
Boss Dave, sikat ka na dapat eh. Huminto ka eh. Ano ba yan?
Alam mo, Pilipino.
Ano masasabi mo?
Wala.
Ah? <laughs> Huminto sa Sabalo eh. Nakalugi kami. Dapat kinakamay mo. Sa India, kinakamay yan eh.
Dagdagan natin yelo, boss.
Ha?
Dagdagan natin yelo.
Wag, wag, wag. <laughs>
Joke lang.
Madam, try nyo na to, madam. May tama po ng bala to, madam, oh. Madam. Madam, seafoods, madam. Madam, yung klase, madam. Galing Thailand yan, madam. Ito, madam, seafoods, oh. Galing West Philippine Sea. Oy!
That's Royal.
Tapos,
Royal. Nice one.
Sa inyo po.
Boss Dave, nako, nawala ka dun sa Sabalo, Caloocan. So, invite mo naman yung mga katropa natin na nandito ka na sa Ugbo. Actually, natagpuan ko siya sa Ugbo eh. Nagulat na lang ako, nasa Ugbo siya. So, invite mo naman sila, Dave.
Ayan, sa mga customer natin, dito na po kayo sa Ugbo pumunta. Then, waiting lang po kayo, maglalabas din tayo sa Caloocan ulit ng branch ulit natin. Hintayin lang natin makapag-release tayo. May mga order lang tayo ng mga unit na order na ganito. Waiting lang po sa mga nakapending ko na order. Malapit na po. Yung first batch natin, matatapos na po. Ano po to, boss?
So, Dave, sa Sabalo, wala ka na sa Sabalo.
Wala, pero maghahanap pa ako ulit ng pwesto niya sa Sabalo. Ngayon, pag may nakita tayo, balik ulit tayo dyan. Kaya waiting lang yung mga tropa natin dyan.
Sige, thank you Dave. Maraming salamat. Thank you, thank you.
Boss, thank you, thank you, thank you, boss.
Thank you.
Bye-bye.